Naniniwala si Pangulong Bongbong Marcos na hindi na kailangan ng loyalty check upang patunayan ang karapatan ng pambansang pulisya sa kanyang administrasyon. Kung bakit, ibabalita sa atin yan ni Yam Ocampo.
Hindi kailangang magsagawa ng loyalty check sa hanay ng Philippine National Police. Ito ang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasunod ng pahayag ni dating Senador Antonio Trillanes IV na may planong destabilisasyon o pagpapatalsik sa Pangulo na sangkot ang ilang mga matataas na opisyal ng PNP. Sa ambush interview sa pagbisita ng Pangulo sa General Santos City, sinabi niyang wala pa silang natatanggap na ulat na may mga opisyal na sumasali sa sinasabing destabilisasyon. Pero posible naman aniya na sangkot dito ang mga dati o mga retiradong pulis. Nanindigan pa ang Pangulo na hindi kailangang magsagawa ng loyalty check basta't maging propesyonal ang mga ito gaya ng maayos na pagtatrabaho kahit hindi raw siya ang binoto noong nagdaang halalan.
I don't see, wala kaming report na in the ranks. Yung mga retired, baka merong mga gumagalaw na sumasama sa mga disturb na ginagawa. Pero sa ating mga kapulisan, at siyempre lalo na sa officer corps, wala naman tayong nakikitang ganon na namumulitika ang mga pulis. So, ang loyalty check, hindi ko alam kung ano yung loyalty check eh, katotohanan. Anong sasabihin mo doon sa tao? Sasabihin, loyal ka ba sa akin? Siyempre, oo ang sagot nun, di ba? Kahit na hindi siya <laughs> loyal sa'yo. Pero titignan natin mga record ng mga ano. Ang ano ko naman, kahit hindi mo ako binoto, okay lang sa akin. Basta't maging professional ka, gawin mo yung trabaho mo ng tama. Yun lang naman ang hinihiling ko sa lahat ng pulis, sa lahat ng armed forces.
Una nang sinabi ni Trillanes na si dating Pangulong Rodrigo Duterte at mga dating opisyal nito ang sangkot umano sa sinasabing destabilisasyon. Ito, si Yam Ocampo.